Ito guys ang ating stock na noodles. Tapos meron pa tayong stock nito. Meron pa tayong sa likod.
Puro Lucky Me.
Puro Lucky Me. Okay. Tapos, ayan. Dinidisplay dito. Ayan. Lakas na noodles natin. Diba yan guys?
Saka, biscuit.
Tignan nyo guys yung ano namin. Lalagyan na namin ng ano. Tapos shout out kay ano, Ma'am Cruz Family Vlog. <laughs> Nakita ko sa FB niya eh. Ano siya ng ano eh. Flex siya ng flex nito sa link daw niya. Umorder ako. Oh, di ba? Ang taray. Ang ganda niya, aesthetic. In fairness, ang ganda ng pagka-plastic niya. Yan. Ang cute nga eh. <laughs> Oh, di meron na kaming ano. Tapos eto, oh, mo. Kahit saan kami umano, mabilis namin makita yung mga items namin. Tapos naglilipat kami dyan ng ano, puro mga pansit canton, noodles. No? Andito nakatambak yung plastic namin. So, eto, titingnan ni Jay kung may kailangan siya dito, iaakyat na rin to. Kasi di ba kanina nga nakita nyo, meron pa doon isang napakalaki. O, meron din dito. Marami kaming cup noodles, pero fast moving ang cup noodles sa amin. Ayan guys, hindi namin alam na meron pa pala kaming mga biskwit. Ayan, kung di pa kami naghalungkat, kala namin puro GT ang nakalagay dito. Handito pala ang aming mga biskwit. Ayan. At mga Fudgee Bars. Ayan. Kung hindi ka naghahalukay, di mo makikita na may stock ka palang ganito. <laughs> Ang dami naming stock pala na ganito. Kasi ito na lang yung ano namin eh. Kala ko, nakuha ko na yung last Hansel dito guys. Yung pala marami kaming Hansel. Ayan oh. <laughs> Ayan. Ito guys, order ni Lola Park. Ito, pangkain nila. Gusto kumain. Wala na naman tayo itlog. Kabibili lang namin ng bigas. Ayan na, ayan lang. Nag-ayos kami ngayon guys dito, oh, lumuwag-luwag. Ayan. Kasi mukhang masikip, pero sa totoo lang, hindi lang nakaayos. At nabawasan na rin din yung stocks. So, yan. Ganyan na magiging setup. Dito ang bigas. At mga, kung ano man ang mga parating na stocks. No? So, excuse dyan. So, ayan yung ating ano. Ito pa, tsaka mantika, isang box na mantika, dadalhin natin kay Lola Park. Dadalhin ni Kier. Nilabas na natin yung ating cart. Ayun. Ito guys naman yung yosi natin. Worth 42,000. Tapos yung binayaran natin today is worth 33,500 around. No, yung binayaran today, tapos ito bago.
Tapos, ito naman may, ano kaya ito? Tingnan natin to, itong Lazada natin. Ay, Lazada. Shopee. Ito guys, yung pinagkaabalahan namin kagabi. Kasi, ano yan, maliit lang yung nandito. Papakita ko sa inyo mamaya sa bodega. Nilipat namin dito, no? Ang nakalagay dito yung mga plastic na nasa bodega. Tapos nilipat namin dito. So, mas naging okay siya, no? So, yun nga, yung mga stocks natin. So, si Mami Park guys, pag bumibili ng yosi, dapat lagi ako may buffer. So, so far dito sa section na to, eh, section magulo. Ayan, andun yung mga paper bags natin, no? Section magulo yan guys. So, dumating na din ng Nestle, naayos na namin. Ayan, kahit anong bili, laging nauubos. Oh, laging nagkaka-empty. Magkano ba kailangan? 100,000? Nestle lang, Diyos ko Lord naman. Hindi, mga 20K lang yan. 20K to 30K a month. Mga alak, okay kami. Ito nga yung mga naayos namin na hindi namin alam na meron pala kaming stock kasi akala namin puro Great Taste White lang. Tapos, ayan, ayan, ayan. Tapos may isang box tayo niyan guys. Ang ito. Ayun oh. Ayun, ayun, ayun. Ayan. <clears throat> Okay. Ito mga dilata. Oh, wala nang laman. Pagka ano, magre-renew na tayo kasi malapit na. Lalagyan na natin. Ayan, yan ang natural kalbo. Tapos sa candy, nagpaano na tayo. Running. Ayan. Ayun, ito. Ito yung dating ang nakalagay yung mga school supplies na items. Yan na rin nilagay natin. Ayan. Makalatski. Nakabalik na si Kier, kaya nilagay muna dyan. So, yun lang. Ha? Yung JRNR, guys, dumating na, dinisplay na namin. Kaya, dami namin pa rin ding wala. Ayan, so far, ang ating fiesta. The fiesta. Sorry guys ha, malikot yung cam. Tapos, buksan natin yung ating ano. Charan! Eh, bakit walang snappy? Ang dami nating snappy. Grabe no, napaka ano kasi. Napaka yung humid. Ah, hala, ang nangyari dito? <laughs> Nagkalbo-kalbo na. Ano ba yan? Ayusin natin guys. Ayan guys. C2, one case. <laughs> Imagine that. Oh, ayan oh. Buksan natin. Tingnan nyo kung gaano kapuno yan dun sa likod. Ganyan dapat mag-stock. Ang bilis maubos. Ang bilis-bilis niya. Ayan, ano, tatlong ano binuksan natin. Orange apple at saka pineapple. Kaya lang yung ibang apple nandito. Tapos ito, tatlong case. May natirang konti. Tapos, tatlong case ng, tatlong box ng Snappy nilagay natin. Grabe yung capacity nito. Jay, maglagay ka na rin ng mga Red Horse dito, ha? Oh, ayan. Pupunan pa to. Ay, taray. Napaka-useful.
Wow, brasuhan ng labanan. <laughs> Hello guys. <laughs> Tsura ng Mami Park. Yan, natural. <laughs> So medyo maingay guys ha. Wala tayong lipstick, wala tayong ano, basta ganyan kasi kailangan na nating mag-shoot. Ayan. And then mag-shout out pa tayo. Okay. So wait lang, napakahirap buksan. Ay, ano ba yan? Ayan. Tumatabi nga. Okay, eto na. Ang mga color, color, color. Ayan, mura lang kasi guys. Parang buy one take one siya, parang ganun. Hindi naman buy one take. Ay, hindi buy one take one. Hala, ang gara naman, no, nagkabasag-basag na. Hindi naman, ano ba yan? Tsaka eto, mga paper bags again. Ayan. So, ganyan. Nag-iipon na ako ng ganito. Okay, wait lang. Ang hirap. Ayan, may naiwan pa. Ay, grabe. Ang kapal ng packaging, pero hindi rin maayos ang pagkakapackaging. Nakakaano, di ba? Nakakairita. Ay, nako. Eto pa. Meron pa isa. Hindi ko alam kung ano to. Ah, ito na yung clam na hinihintay ko. Finally, dumating na. Okay. Okay. Ayan. Ayan, ayan, ayan. Okay. Wala ibang color. Yun lang pala. Puro matte. Ayan. So, yun lang yung sa unboxing natin. Color natin na ayusin natin. Shakanis. Tapos, nagpaparaning bill na tayo ng ano ba tawag dun? Mga candies and toys. Yun. So, kailangan nating makabenta. Kulang ako sa tulog, kaya ganyan tsura ko guys. Pasensya na kayo, no? Nakadress lang ako. At, ayan, hindi mapigil ang paglaki. Mag-exercise na ako. May challenge ako kay Daddy Park. Sabi ni Daddy Park, dati kasi nung may exercise journey din ako dati, nung may pera pa siya, <laughs> 5,000 per kilo. Ngayon, 1,000 per kilo. Sabi ko, saan kaya kukuha ang pera to? <laughs> Tingnan natin ang challenge ni Mami pa. Pero, pinalipas ko muna yung birthday niya kasi kainan yun eh. <laughs> Kaya, ayan, pwede na akong mag-diet. So, mula bukas, magda-diet na ako. Sana makaya. So, yun. So, alam nyo guys, iba talaga nagagawa ng exercise, no? Hindi naman sa pag-ano guys, no? Tandaan nyo, kahit mag-iinom kayo ng kung ano-ano, kung hindi rin naman kayo magkakaroon ng proper diet, no? O yung tamang pagkain, pagdidiyeta din, and then pag galaw, pag-ehersisyo, wala din babalik, mas mabilis ang balik mong tumaba, no? Hindi katulad ko noon, bago ako tumaba, ang tagal, dahil exercise talaga ang pinanggalingan ng pagpayat ko. So, kaya Hopefully, time lang ang kailangan ko, kung time management, kung saan ko siya isisingit na makapag-exercise ang Mami Park. So, yun, no? So, mag-shoutout na tayo. Ayan guys, sorry kung maingay sa ano ha, maingay dyan sa ano. Hindi pa ako naliligo eh. So mainam nga yan ano, yung hindi pa tayo naliligo. Kasi para magawa na natin ng maaga yung mga vlogging natin, trabaho natin, no? Kagabi nga nag-ayos-ayos kami ni Jai para magkaroon kami ng space dyan sa aming stock room. Okay, so shout out to Gords1993. Sabi niya, Mami Park, ahente reveal ng Alfonso. Kapag naka-order na po ako, i-reveal ko na. <laughs> Rica Nuevo, happy birthday Daddy Park. Rebecca Canzana, Rebecca Canzana, sabi niya, lagi daw siyang nanonood at gusto daw niya yung naririnig ko anong dapat gawin sa tindahan. Meron daw siyang tindahan na meron siyang tindahan, hindi naman daw kalakihan. Pero gusto lang daw niyang makakita at makarinig kung anong mga magandang tip ang makukuha sa akin. And God bless. From Marikina City. And then, Ruth Antonio, happy birthday daw kay Daddy Park. And buti daw hindi maarte si Daddy Park kasi sa food, katulad ng kanya daw bayaw na Canadian. Canadian kasi si Daddy, kaya hindi siya talaga maarte, hindi siya mahirap pakainin. Unlike mga Korean, ang hirap pakainin, ang culture pa, no? Same as Japanese, no? Ang hirap nilang pakainin. <laughs> Mami Park, ba't sinasabi mo yan? <laughs> Ayan. Okay, sabi naman ni Juanito San Mateo, happy birthday daw kay Daddy Park. Beliana Santos, happy birthday daw kay Daddy Park. At sana daw magkaroon ng malakas na pangangatawan si Daddy. Laura Labajo, Teresita Baron, Winnie 07, Rona De Pablo, Ellen Pilar, Myra Fernandez. Ayan. So far yan muna yung shoutout natin. At yan lang muna yung mga ano natin. Flex-flex lang muna tayo. <laughs> Kasi hindi pa ako makaano ng learnings, guys. Gawa kasi ng busy, busy talaga ako. Busy ako may stress ngayon dahil marami tayong dapat gawin sa tindahan. Kaya nag-focus talaga muna ako. Like kahapon, no? So, syempre, kailangan gawa natin ng paraan kung ano yung mga dapat nating kailangan gawin. So, kaya naman ay sana ay huwag kayong magsawang manood at mag-antabay ng mga learnings natin, ano, dahil marami tayong learnings. Maghintay lang kayo dyan, no? So, thank you. At syempre, di ba kasi kaka-birthday lang din ng Daddy Park. Pagod-pagod din tayo. So, this is Mami Park and this is Team Park nagsasabing Tindera is my proud career. Tinderang Tindera. Fighting! Bye!